Meron ako dito ang hilaw na saging na saba at yan nga ay babalatan ko lang.
At
Syempre, bago ako mag-umpisa sa pagbabalat ng saging, naglagay muna ako ng mantika sa kamay ko. Kaya ako naglagay ng mantika dito sa kamay ko para hindi dumikit yung dagta ng saging. At ayan, inumpisahan ko na ang pagbabalat nitong saging dahil ngayong araw ay magluluto lang ako ng masarap na merienda.
at lim
Limang pirasong saging lang ang gagamitin ko at pagkatapos ko nga itong balatan ay hinugasan ko lang ito ng maigi para malinis. At pagkatapos ko hugasan itong mga saging, gagayatin ko lang ito ng maliliit na pahaba.
at
Kakaibang recipe na naman itong gagawin ko ngayon mga mare, pero napakadali lang lutuin.
ngayon
Ngayon lang ako magluluto ng ganito mga mare, kaya naman kung gusto nyo rin malaman kung anong iluluto ko ay tara, samahan nyo ako hanggang dulo. At ayan nga, napakalakas na naman ang ulan dito sa amin at natapos na rin ako sa paggayat nitong mga saging.
nag
Naglagay na rin ako ng mantika dito sa maliit na kaserola. Maliit na kaserola lang ang gagamitin ko sa pagpaprito mga mare kasi kailangan lubog sa mantika itong mga saging. At ayan, nung mainit na yung kawali, inumpisan ko na ang pagpaprito. Nung isang araw kasi, nag-request si Sian, gusto niya daw kumain ng french fries.
nung at
Dahil dito nga kami nakatira sa bukid at wala namang nagbebenta ng french fries dito, ay gagawa na lang ako. At itong saging na saba na lang ang gagawin kong french fries dahil maya-maya nga ay magmumukha na tong french fries mga mare.
at na
Natutuwa nga ako habang nagpaprito ako nito mga mare, palibhasa ngayon lang ako nakapagluto ng ganito. Kung patatas naman ang ipaprito ko, ay wala kaming patatas dito.
kung at
Alam nyo bang napakamahal ng patatas ngayon dahil dito sa amin two hundred pesos ang isang kilo ng patatas. Kaya etong saging na lang dahil napakarami naman namin ditong saging.
et
Ito nga ay limang pirasong saba lang ay napakarami din at isang puno na nga dito sa plato. At syempre, para mas masarap itong ating banana fries, lalagyan ko ito ng cheese.
at
Mas masarap kasi mga mare kapag merong cheese at siguradong magugustuhan niya ng ating mga anak. Naglagay lang ako dito, dito sa aking lalagyan na may takip. At pagkatapos, ganito lang yung ginawa ko mga mare para malagyan ng cheese yung mga saging sa loob. O diba, napakadali lang naman pala gumawa ng banana fries mga mare at tatlong ingredients lang ang ginamit ko dito.
o
Una nga ay limang pirasong saging na saba yung hilaw, tapos cheese at saka mantika. Yung cheese naman ay mura lang dahil thirty pesos lang ang bili ko dito mga mare at napakarami na rin.
dito
Ito naman sa second batch, ganun lang din yung ginawa ko mga mare. Nilagyan ko lang ulit ito ng cheese at pagkatapos, ayan, lagay ko na dito sa plato.
nilagay at
Ayan na nga, tingnan nyo naman ang itsura nitong saging mga mare ay nagmukha na talagang french fries.
na
Napakasarap nito mga mare at masustansya pa at siguradong magugustuhan din ito ng mga anak natin. Kaya naman, try nyo na rin gumawa ng ganito mga mare. Limang pirasong saging lang ito, ayan nga at napakarami kong naluto at punong-puno nga itong plato. Para maiba naman yung merienda ng mga anak ko, minsan kasi ay nagsasawa na rin sila sa paulit-ulit nilang kinakain. At ayan nga, binigay ko na ito sa mga anak ko at sabi nila sa akin ay masarap daw. O siya mga mare, yun lang. Salamat sa inyong panonood.